Sino kasi sabi Nor, yung mga ano nga, nakasabit pa yung mga sapatos.
Ayan, ang mga ang dami-dami nila.
Hindi, sabi ko, Nor, andito nakita ko na may nakasabit ng mga sapatos, Nor. Nor, andito yung sapatos. Ito ang New Year na binigay ni Sham sa amin. Di ba, Sham? Umuulan. Pinagod kami ni Sham. My gosh. Kung saan-saan na kami dinala. eight to nine. seven. seven kami. So,
Here.
why here?
You want to go there?
Why there? You sure? Ask first, Sham. How did you know?
Anywhere here, go where you go.
Huh? Saglit lang, hindi ako kita. Sino kasi sabi Nor, yung mga ano nga, nakasabit pa yung mga sapatos.
Ayan, ang mga ang dami-dami nila.
Hindi, sabi ko, Nor, andito nakita ko na may nakasabit ng mga sapatos, Nor. Nor, andito yung sabit ng sapatos, Nor. Andiyan nakita ko na talaga.
And they said eight hundred eighty.
The pumpkin charamota.
Five kilometers ang ano nito.
Kilometro.
Ah,
Hindi ko alam.
kunin mo yung plate. Ito, ito, ito. Yung plate number niya, yung plate number sa likod.
Umuulan, uuwi na kami sa aming accommodation galing sa gala. Ayan na si Sham.
one hundred.
Dami na nata, dami na nagastos si Sham.
She said one hundred fifty.
one hundred fifty daw.
No, wag, wag. No, no, no.
Grabe naman.
No, wag.
Thank you guys for watching.
Pinas T V Vlog.